Hello mga kadibdib at mga kawasak-wasak, <laughs> kahit mabagyo. Tumuloy pa rin kami dito kasi meron ng event yung mga grupo ng mga taga-C O A. Sila Rene, yung mga kanilang pangalan nito. Ah, kasamahan noon. Mga <laughs> matagal na. Kaya parang reunion nila dito ngayon. Ito may event dito. May mga uh, ano ng San Lorenzo. Yung realty ata yan. Kaya dito kami sa Max na. Dito kami magkita-kita. Yan. Maingay. Yeah. Maulan sa labas. Andito na yan. Sila na rin ata yung nandun. Yan. So, asan na sila? Ayun ata sila. Sila ba yun? Oh, sila na nga. Yeah. Hello. Hi. Hello po. Hey. <laughs> Kumusta lahat? Hi. <laughs> Boss. Hello pre. Kumusta? Yeah. <laughs> Na, kamuntik na naman kami madala sa ano, sa Taguig. <laughs> Ito na nga, nakita-kita na yung mga magka-classmate noon, no? Ah, parang kailan lang. Only yesterday. <laughs> Sino ba? Ay, si ano pala ang kulang, ano? Si Ate Lita.
Ah, wala.
Oo.
Saan pa si Lita na?
Si Ate Lita.
Oo nga pala, oo nga pala.
Ano yan?
Sorry, sorry.
<laughs> Si Ate Lita ang kulang. Kaya, last namin kita, doon, kumain kami sa last year. Pero maano na siya, payat na siya, mahina na. Kasi apat kami nila Benji, yung kapatid niya. Kaya, so ito yung mga pinag-order namin. <laughs> Quick, quick. <laughs> Ayan.
Siksikan kayo dyan.
Hmm. Yan, usog kayo dito, oh, siksikan. Ayan. Sila. Ito yung aking mga mga senior citizen, oh.
Ang mga, ang mga senior citizen, mahina naman kumain. Mahina na kumain.
Nag-ano din kami nung last September twenty.
Oh,
Back to sa Max din, sa Green Hills naman.
Kailan?
June two.
Ah, sa Max din kayo kumain noon? Hindi ko nakita na Max yun.
ah, ayan. So, happy days are here again.
<laughs> Sino bang ibang mga lalaki na hindi na mga kasamahan noon?
Rico. Ay, si Rico.
Si...
Ano ko lang, yung nilagyan ko lang ng ano. Kasi,
Oh. Ayan.
hindi ko nga namalayan na pilay.
Ano yan?
Nung kuha lang ako yung gano'n-gano'n, ang sakit.
Parang tendonitis yan eh.
Yeah, parang gano'n na nga yan. So ito po, na, uh, mga, mga bata, <laughs> magkita-kita ulit after ilang taon. Parang almost thirty years na o mahigit pa. Ito yung mga magkakasama sa C O A eh, na kami sa Nanaudi. Kaya ayan, kain na na.
May malamig na.
Ayan.
Sorry ah, kasi ang akala ko talaga to.
Mali na yung basa mo, akala mo to ah.
Ma'am,
Nasaan si Joy? Ay. Naiwan. Ay, nakita yung ano, yung So, ito first time ko makapunta rin dito sa Glorietta two dito sa Makati. Kaya dito kami nagkita-kita ng mga kasama ni Rene na mga taga C O A D B P. Kaya dito kami sa Max nagkainan. Tapos na rin. Kaya kwento-kwentuhan na lang sila doon. Yun. Napagkamalan tuloy akong kasama na sa mga kasamahan nila, mga kaibigan. Kaya medyo maulan pa rin sa baba. Pero maganda rin dito. Mga talagang maiba na talaga yung Makati. Ibang ganda na. Papalakihan ng mga mall. Marami rin tao. Kahit maulan, nabagyo, tuloy-tuloy pa rin. Ayan. So, tapos na yung meet up ng mga <laughs> taga C O A D B P. So, andito kami ngayon. Kanya-kanya ng ano, alisan. Ayan. Ah, ito yung apat kami ngayon, naglalakad-lakad dito sa Glorietta two. Ayan. Sasakay na lang siguro kami ng ano, mas mabilis pa yung train. Isang babaan lang doon sa aming ano, sa aming uh, condo station, Boni Station. Yan. Diretso lang. Yan. Uh, kami. Ay, iba na talaga yung ano, yung Makati. Hello, tingin kayo dito. Tatlo. Hi. <laughs> Kami na lang apat na tira. <laughs> Ito naman yung S M din. Papasok. Ayan. I-off ko na to dito kasi bawal ata yung pagbibideo dito eh sa S M eh. Ayan. So, bababa na si Tita Lau doon sa kanyang sakayan, pababa.
Ito sabi natin sa S M, sana.
Kami, diretso lang kami kasi doon yung stasyon ng train. Tapos sabi ko nga, baba na kami doon sa amin sa Boni Station. Tapos lakad lang kami papasok na sa aming ano, condo building. Ayan.
Oh, doon libre.
Ito yung S M.
Huwebes.
Eh, isa pang gusto kong mapuntahan pagbalik eh, galing sa probinsya, yung ano, yung M O A.
Ay, ewan ko, sana bukas sa sa S M. At least wala na akong wala nang desire.
Ayan, at saka yung pangalan nito, yung sa may dagat. Ano ang pangalan nun, Day? Sa Boulevard, yung ginawang, yung mga, anong tawag doon, yung mga buhangin na bago ginawa doon sa Dalampasigan.
Granite, ano?
Granite ba yan?
Oo, granite.
Oo. Yan. Oo.
Yung dyan sa may
Oo.
may Luneta.
Yeah. Doon. Pagbalik natin, yan ang ano natin, puntahan. Galing sa probinsya. Marami pa kaming pupuntahan eh. Kahit uh, bumabagyo, umuulan, humahangin, talagang ano na kami. Yung lumabas na kasi mahirap pag nasa bahay lang.
May, may tubig ka na eh?
Walang ano.
Ticket sa ako wala.
Maubos yung oras namin pag di kami lumabas, pag nasa loob lang ng condo. Kaya yun. Eh, mga tao naman kahit, kahit malakas ang ulan, bagyo, sige pa rin eh, labas eh. Dito lang nga sa mall para hindi mababasa. Yan. Kami sa may, ano na ba to? Anong floor na ba to? Ayan. Ganda. Ibang, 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 iba na talaga yung ano ngayon. Yung Makati.
Sarap din sumakay ng tren pag ano, pag saglit siya, mabilis ang biyahe. Kaya susunod na stasyon sa amin ang Boni. Kaya bababa kami doon sa Light Mall. Papalamig-lamig muna kami. Kahit na malamig na malamig na talaga. Kaya, ah, pasahero.
Two thousand years later.
Ang bilis na biyahe namin. <laughs> Galing na Ayala. Andito na kami sa Boni. Kaya ito, <laughs> tingin-tingin muna kami sa traffic ng EDSA paglabas namin dito. Kaya, ayan oh, pero maulan pa rin. Talagang walang tigil yung ulan. Buti na lang wala nang hangin na malakas. Dito kami sa Light Mall, S M D C. Kaya, so, papasok na kami doon. Papatila lang kami ng ulan bago umuwi. At dahil uh, malakas pa yung ulan, namili kami dito sa ano, Save More. Mga konting kailangan doon sa unit. Tapos palabas na sana kami, eh, malakas pa rin yung ulan kaya bumalik kami. Kaya upo-upo muna kami dito sa ano, Krispy Kreme. Ayan. Ito, bumili ako ng kape. May kasama palang donut pag bumili kang kape. Kaya yan, no. Ito isa. Ayos. Hintayin muna namin, wala naman kami gagawin pa sa ano, tapos na yung mga activities na ginawa namin tong araw na to. Kaya dito muna kami. Papa, ano, papatila ng ulan. Galing kami dyan, no? Sa Save More. Ayan. Mm. Muntik.
Two thousand years later.
So nandito kami ngayon sa G S I S rin eh. Mag-a-offer siya kasi ilang buwan yung hindi naibigay yung kanyang pension. Kaya yun, kahit umulan, mukhang bagyo, galing kami doon sa condo kanina. Nandito kami isang sakay lang. Ay, isa, dalawa, tatlo. Ayan. Nandito na kami. Hinihintay lang namin yung number para tawagin. Ayan.
Dito na kami inabutan ng transaksyon namin. Pero madali lang naman eh. Nag-appear lang si Rene doon, picture. Tapos wala pa atang mga fifteen minutes eh. Tapos na. Ang bilis. Kaya ito, imbes na doon kami <laughs> kakain sa mga fast food ulit, dito na may kainan sila dito. Ayan. Mga lutong bahay. Kaya dito lahat yung mga kumakain, yung mga ano, mga empleyado. Kahit hindi empleyado. Apat basta nandito nagtatrabaho sa G S I S. Lahat na yan. So ito, kakain tayo. So nandito kami ngayon sa Gil Puyat Station mga kadibdib. Wasak-wasak, wala, walang tigil pa rin yung ulan. Pero uh, galing na namin sa eh, G S I S. Natapos na rin namin yung, yung transaction ni Rene. Kaya sasakay kami ng train dito, bababa naman kami ng EDSA, tapos EDSA naman papunta ng ano, ng Cubao, o papunta sa amin sa Boni. Mas mabilis kasi pag mga ganitong ano, yung train eh, kaysa yung mag-grab ka, traffic sa baba. Eh dito tuloy-tuloy lang. Kaya ay ito, andito kami. Ayan, lakas ng ulan. Walang tigil na. Tatapos lang ata nung inabutan namin bagyo, meron na naman. Ayan. Marami rin mga pasahero na doon nag-aabang sa kabila. Ah, natigil ang ulan. Hindi ka pwedeng hindi lumabas eh. Ah, ah, nakita niyo rin. Ayan. Dito na kami sa Santolan mga kadibdib. Doon na kami pupunta sa kabila eh, oh. Pero talagang maulan. Kaya hindi kami pwede dyan ha. Aba, may meron kami payong pero mababasa din kami. Kasi isa lang naman. Kaya patila-tila na lang muna. Hanggang mamaya siguro yung ulan. Uh, makapaglakad hanggang doon. Ayun. Doon lang ako sa may kanto na yan. Doon na kami pupunta namin para magpanotaryo. Uh, wala, talagang inabutan kami ng tagbagyo dito ngayon, buwan na to. Yung pag-uwi. Wala magawa. Yan talaga yung schedule eh. Kaya yan. Ano lang muna kami. Pahina yung ano, bagsak ng ulan.
Maganda rin pagkagawa nitong kanilang daan mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Meron sa train sa taas. Meron naman yung mga bus na yun lang ang pwedeng dumaan. Ayan. Tapos, ah, may mga estasyon na rin, katulad dito sa Santolan, nandito kami. Pero sa sobrang dami talaga ng sasakyan dito sa oh, Manila mga kadibdib. Kaya traffic pa rin, kabolbol, lalo na ngayon, nag-uulan, no? Ayan, no? Lakas ng ulan, eh. Kaya, kaya malapit na lang dapat kami, oh, sa unahan na lang ng akasya nito, oh. Andun na yung paggawaan ng notaryo. Pero malakas pa rin, eh. Ulan, eh. Kapagod na rin kami kaya nandito lang kami sa taas. Naghihintay. Tumila-tila konti. Yan.